Ano po itong mga top 10 na ito at paano po niyo ito nakuha ma'am? Opo, Um bali po dun sa result ng ating latest na 2022 Occupational Wages Survey kung saan uh, sinurvey natin yung mga establishment na mayroong 20 or more workers. So tinanong natin sa kanila yung kanilang average wage, wage rates for a particular occupation in selected industries. So dun sa pinalabas po naming statistika Um, ang nangunguna po dun sa may average, so average po ito, a uh, monthly wage rates, yeah. unang-una yung ating mga pilots and aircraft uh, related uh, associate professionals. Sila po yung nagsasweldo ng around 135,363 on na average monthly. Sumunod naman po, sir, yung ating mga software developers with 70,595. Pangatlo, yung ating mga mathematicians and actuaries with 69,654. Sumunod naman po yung ating mga production supervisors and general foremen with 63,017 on average a month. And then panglima, yung ating uh, application programmers po uh, with 58,643. And then pang-anim yung ating mga specialist medical practitioners, yung ating mga doctors uh, with uh, specialista, yung mga specialista natin with 57,476. Pang-pito sir yung ating mga statistician with 51,607. pang yung ating mga medical doctors, yung mga general practitioners naman with 51,251 on an average monthly. And then, pang siyam, yung ating mga geologies with 49,059. And then, um, pang number 10, yung ating mga accountants including yung mga auditors with 48,982. So, yan uh -huh. po yung ating top 10 highest paying occupations in 2022, sir.